Hello! Ang pagkukumbulsyon ay isa sa mga maaaring mangyari sa isang sanggol o batang may lagnat. Alam niyo ba na ang kumbulsyong maaaring maranasan ng mga batang may lagnat ay hindi pare-pareho? Tatalakayin natin sa video na ito ang mga iba't ibang klase ng febrile seizures o kumbulsyong dahil sa lagnat at aalamin din natin ang mga katangian ng kumbulsyon na nagpapahiwatig na kailangan ng dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga iba't ibang kumbulsyong nararanasan ng mga sanggol at batang may lagnat o ang tinatawag na febrile seizures. Ang video na ito ay part two ng ating febrile seizure video series. Kung hindi nyo pa napapanood, inaanyayahan ko kayong panoorin ang part one kung saan tinalakay natin kung ano ang febrile seizures at kung sino ang mga bata o sanggol na nakakaranas ng febrile seizures. Sa ngayon, ang tatalakayin natin ay ang mga klase ng febrile seizures at kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon. Ano ang mga katangian ng febrile seizures? Mayroong dalawang klase ng febrile seizures, ang simple febrile seizure at ang complex febrile seizure. Sa parehong klase, ang bata ay may edad anim hanggang anim na pung buwan at may temperatura na thirty-eight degrees o mas mataas pa gamit ang kahit anong paraan ng pagkuha sa temperatura. Mga seventy to seventy-five percent ng mga batang may febrile seizures ay nakakaranas ng simple febrile seizures, habang twenty to twenty-five percent naman ay nakakaranas ng complex febrile seizures. Ano ang kaibahan ng simple at complex febrile seizure? Ang simple febrile seizure, ito yung karaniwang klase ng febrile seizure na nasa sa isip natin kapag pinag-uusapan ang kumbulsyon sa batang may lagnat. Sa klaseng ito, ang seizure ay sinasabing generalized. Pag generalized ang seizure, ibig sabihin naaapektuhan ang buong katawan. Ang bata ay maaaring mawalan ng malay o parang sobrang antok, Tumitirik ang mata, naninigas ang mga paa at kamay. Nangingisay, ibig sabihin ang paa at kamay ay nanginginig ng malakas. At ang bata ay maaaring maobserbahan na umuungol. Bukod sa pagkakaroon ng generalized na seizure, ang isa pang katangian ng simple febrile seizure ay ang pagiging maigsi lang nito. Ang tagal nito ay hindi umaabot sa labing limang minuto. At isang kombulsyon lang ang nararanasan ng bata sa isang araw. Ibig sabihin, hindi umuulit ang kombulsyon sa loob ng twenty-four oras. Ang bata ay sinasabi namang mayroong complex febrile seizure kapag ang kombulsyon niya ay mayroong kahit alin sa mga sumusunod na katangian. Una, kung ang kombulsyon ay focal, ibig sabihin ang kombulsyon ng bata ay sa isang parte lang ng katawan, hindi yung buong katawan. Maaaring yung kamay lang ang parang nanginginig o pumipiglas or tumatalsik. O kaya isang parte lang ng mukha ang parang gumagalaw-galaw. Yan ang tinatawag na focal seizure. Pangalawa, kung tumagal ang kombulsyon ng labing limang minuto o mahigit pa. Pangatlo, kung mahigit sa isang kombulsyon sa isang araw ang nararanasan ng bata. Ibig sabihin, nagkukumbulsyon ulit ang bata sa loob ng twenty-four oras. So, kapag merong kahit isa lang sa mga katangian na ito, ang kombulsyon ay itinuturing na na isang complex febrile seizure. Ang febrile seizure ay tumitigil ng kusa. Pagkatapos ng kombulsyon, maaaring medyo mukhang antok ang bata, pero ito ay sandali lang. Mabilis ding bumabalik sa normal na pagkaalerto niya ang bata. Pero mayroong maliit na grupo ng mga bata na nakakaranas ng tinatawag na febrile status epilepticus. Ang mga batang ito ay nakakaranas ng tatlumpung minuto o mahigit pa na tuloy-tuloy na febrile seizure o pagkukumbulsyon kasama ng lagnat, sumatagal. O kaya, kahit hindi tuloy-tuloy na tatlumpung minuto ang kumbulsyon, maaaring sunod-sunod naman ang pagkukumbulsyon ng bata na hindi na nakakabalik sa normal na kondisyon ng pagiging alerto ang bata sa pagitan ng mga kumbulsyon. Ibig sabihin, halimbawa, nagkumbulsyon yung batang may lagnat, um, nang hindi naman katagalan. Kaya lang, pagkatapos ng kumbulsyon, edi medyo antok yung bata. Hindi pa siya nakakabalik sa normal na pagiging alerto, nagkumbulsyon na naman siya. Halimbawa, limang minuto naman. Tapos, pagkatapos nitong pangalawang kumbulsyon, habang antok pa yung bata at hindi pa normal ang pagkaalerto, Nagkumbulsyon na naman siya. So, sunod-sunod yung mga pagkukumbulsyon na hindi nakaka-recover sa pagiging alerto ang bata sa pagitan ng mga kumbulsyon. At ang paulit-ulit na mga kumbulsyon ay umaabot na sa tatlumpung minuto o mahigit pa bago nakarecover ang bata sa kanyang normal na pagkaalerto. Ang febrile status epilepticus ay mas malalang kondisyon kaysa sa simple o complex seizure na hindi naman tumatagal ng tatlumpung minuto. Kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon? Ang isang batang nakaranas ng febrile seizure o kumbulsyon habang may lagnat ay kailangang dalhin sa ospital sa mga sumusunod na pagkakataon. Una, kapag ang kumbulsyon ay ang unang pagkakataon na nagkumbulsyon ang bata. Kung ang batang may lagnat ay nakaranas ng kumbulsyon sa unang pagkakataon, kailangang dalhin ang bata sa ospital para siya ay maeksamin mabuti ng doktor at magawa ng mga kinakailangang test para makasiguradong ang kumbulsyon at lagnat ng bata ay hindi dahil sa malalang sakit na tulad ng meningitis na isang impeksyon sa balot ng utak. Kailangan kasing makasigurado na ang kumbulsyon ay dahil lang talaga sa lagnat na dulot ng isang sakit na walang kinalaman sa utak, na totoong febrile seizure ang naranasan ng bata at hindi kumbulsyon na dahil sa meningitis o iba pang kondisyong may kinalaman sa utak. Kapag ang bata ay napatunayan na may febrile seizure o walang nakitang dahilan ng kumbulsyon maliban sa lagnat, ang doktor ay makakapagbigay ng mga payo sa kung ano ang mga maaaring gawin sa mga susunod na pagkakataon na ang bata ay magkalagnat at magkumbulsyon. Ngayon, kahit ang nangyaring kumbulsyon ay hindi ang unang pagkakataon na ang bata ay nagkumbulsyon habang may lagnat, siya ay kailangan pa rin dalhin sa ospital kung merong makikitang mga katangian na nagpapahiwatig na mayroong mataas na posibilidad na ang kumbulsyon ay dahil sa isang kondisyon ng utak at malamang ay hindi lang dahil sa lagnat na dulot ng isang sakit na walang kinalaman sa utak. Ang mga bagay na nagpapahiwatig na malamang ay hindi lang simpleng lagnat ang dahilan ng kumbulsyon, kaya ibig sabihin ay kailangan ding dalhin sa ospital ang bata, ay ang mga sumusunod. Kumbulsyon na mas matagal sa limang minuto.
Focal seizure o ang kombulsyon ay hindi apektado ang buong katawan. Isang parte lang ng katawan o ng mukha ang apektado. Halimbawa, kamay lang yung tumatalsik o isang parte lang ng mukha ang nanginginig. Umulit ang kombulsyon sa loob ng twenty-four oras. <clears throat> Ang bata ay hindi mabilis na bumalik sa normal na pagkaalerto matapos ang kombulsyon. At ang bata ay may mga senyales ng meningitis tulad halimbawa ng paninigas ng leeg at batok, pagsusuka, o kaya kung baby pa, ang pag-umbok ng bumbunan. Kailangan ding madala sa ospital ang batang nagkumbulsyon na may mga senyales ng hirap sa paghinga. Halimbawa, pangingitim ng labi o kuko ng bata, para bukod sa siya ay maiimbestigahan sa dahilan ng kanyang kombulsyon, siya ay maaari ding mabigyan ng suporta na may kinalaman sa kanyang paghinga at pangingitim. Kailangan din nating laging isaisip na ang febrile seizures ay ibinibigay na diagnosis sa mga batang may edad na anim hanggang anim na pung buwan o anim na buwan hanggang limang taon na nagkumbulsyon habang may lagnat na thirty-eight degrees o mahigit pa. Kaya, kung ang edad ng batang nagkumbulsyon ay hindi kabilang sa anim na buwan hanggang limang taon, ibig sabihin ang batang nagkumbulsyon ay mas bata sa anim na buwan o mas matanda sa limang taon. O kaya, kapag ang lagnat ng bata ay hindi naman umabot sa thirty-eight degrees, ang kombulsyon ng bata ay hindi maituturing na febrile seizure. Ibig sabihin, ang kombulsyon ng bata ay hindi maituturing na dahil lang sa lagnat. Malamang ay mayroong ibang dahilan na may kinalaman sa utak na siyang maaaring dahilan ng kombulsyon. Kaya ang bata ay kailangan talagang dalhin agad sa ospital para siya ay maeksamin ng mabuti, magawa ng mga tests, madiagnose ng tama, at mabigyan ng nararapat na lunas. At dito nagtatapos ang ating diskusyon tungkol sa iba't ibang katangian ng febrile seizures at kung anong mga katangian ang nangangailangan ng dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like and share this video. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng video, kabilang ang ating pneumonia video series, primary complex video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong isinama na shortcut na one-step formula na maaari ninyong magamit.
At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang mga pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pangangalaga ng mga bata. Kung kayo ay mayroong gustong imungkahing paksa para sa mga susunod nating video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching and see you sa next video.